Pwede pong makakos ng L B M or diarrhea yun sa ating mga alagang rabbit. So, hello guys! So, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So, ngayong araw, pag-uusapan natin yung tungkol sa nag-comment sa ating comment section na nagtatanong kung maliban daw ba sa kangkong ano pa yung mga pwede nating ibigay sa ating mga alagang rabbit na mga damo or gulay-gulay man. So, dun po sa nagtanong, halos lahat naman po ng damo pwede nyong ipakain. So, wag po kayong maaalangan. Kung naalangan kayo, maghanap kayo ng baka o kambing. Tingnan nyo kung ano yung kinakain mga damo. Kung ano po yung kinakain nila, pwedeng pwede nyo pong ibigay sa ating mga alagang rabbit. So, pero meron lang tayong mga kaunting dapat na tandaan sa pagbibigay ng damo. So, yung klase ng damo. So, yung sa kangkong na nagtatanong, eh, siguro maganda kung bibigyan mo lang siya ng kaunti at kung magbigay ka man, mas maganda kung i-air dry mo, yung hahayaan mo lang magdamag o maghapon. Pero di mo ibibilad ha, hahayaan mo lang sa silong na makasingaw kasi matubig po yun. Pwede pong makakos ng L B M or diarrhea yun sa ating mga alagang rabbit. So yung L B M at diarrhea po ay isa sa pinakadelikadong pwedeng maging sakit ng ating mga alagang rabbit kasi yun po yung pinaka-main na problema sa mga nagra-rabbit na sakit kasi nagdadahilan po yun ng pagkamatay sa ating mga alagang rabbit pag hindi po natin naagapan kaagad. So, huwag po kayong mag-aalangan sa pagbigay ng kung ano-anong damo, basta yun lang tandaan nyo, yung mga matutubig o makakatas na damo o gulay, eh kailangan medyo i-control natin. So ako nga, kung pag nagbibigay ako dito ng damo, kung ano lang yung nakita ko dyan, may hawak lang ako yung gapas, tapos sako, kuha lang ako ng kuha. Meron tayong mga damo naman na yung sinasabi natin nakakalason daw, pareho nung ano bang tawag dun, yung sabing sa manok na nakakalason. So yun, pag nakakikita ko nun, hindi ko na lang kinukuha kasi na siyempre yung pagkakaintindi ko nakakalason daw yun sa manok eh. So yung tawag daw nun is bukakaw dito sa amin, hindi ko lang alam sa inyo kung anong tawag doon. So yun lang yung iniiwasan ko kasi yun yung alam ko na nakakalason sa manok. Kaya sabi ko kung nakakalason sa manok, nakakalason rin sa ating mga alagang rabbit. So wag po kayong mag-alangan. So dun naman po, sa, balik tayo sa kangkong ni sir or ma'am, so di ko sure. So yung kailangan natin kontrolin nga kasi dahil sa diarrhea. Pero meron rin po tayong pwedeng ibigay kung sakaling magka-diarrhea po yung inyong mga alagang rabbit, eh meron naman po tayong mga pwedeng ibigay rin ng mga dahon-dahon o damo. So ano ba yung mga klase ng damo na pwede nating ibigay sa kanila pagka nagkaroon sila ng diarrhea or L B M? So kahit ano pong damo o dahon na madagta.
Tulad po nung dahon ng langka, pwede nyo pong ibigay yon. Yung dahon ng kaimito, uh, star apple. Di ko sure kung pareho lang yung kaimito, star apple. Pa, hindi magkaiba ata. So yun, sobrang dadagta ng dahon yan. So pwede nyong ibigay sa kanila once na magkaroon sila ng L B M or diarrhea. At yung sa iba naman po, meron pa tayong isa yung sa pwedeng gamitin nating pang deworm sa ating mga alagang rabbit. Yung Palomaria. So, ayan, yung Palomaria is nakakatulong para nakakatulong sa atin para mas mapadali tayo sa pagpupurga ng ating mga alagang rabbit kasi yun na yung nagiging parang dewormer nila. So, kailan ba tayo pwedeng magbigay niyan? So, sabi ng iba, eh, meron lang daw every once or twice a month. Pero ako, pag ako sinipag, anytime nagbibigay ako, hindi ko kinokontrol. So, bigay lang ng bigay. Kasi, hindi lang naman yun pang purga. Para sa akin na hindi lang naman yun basta lang pampurga sa kanila. So, sabihin natin, nandun yung pampurga, pero sa akin, lamang, laman tiyan na nila yun. <laughs> So, damo pa rin yun eh. So, kaya ako hindi ako nag-aalangan. So, kung ano man yung kinasanayan ko na ginagawa ko dito, yun lang yung patuloy kong ginagawa. Hindi ako nag-aalangan. Lalo sa pagbigay ng damong kung ano-ano, hindi po ako natatakot. Isa lang yung katakutan nyo. Pag kumuha kayo ng ibang, ng damo sa ibang lugar na hindi sa inyo, doon kayo matakot. Kasi kailangan magpaalam kayo. Hindi porket damo lang, basta na lang kayong kukuha, di naman magagalit kasi damo lang naman. Hindi nga po magagalit yung may-ari, eh paano kung nasprayan yun ng chemical? O di kung napakain nyo sa rabbit nyo, ubos yung rabbit nyo. So yung sa pagpapakain naman na kukuha kayo sa ibang lugar, eh mas maganda pa rin talaga yung nagpapaalam kayo para hindi mapahamak yung inyong mga alagang rabbit na kung sakaling basta lang kayong kumuha, in-spray pala, tapos dinala nyo na dito, pinakain nyo sa mga rabbit nyo. Yung rabbit po ay yung damong pinakain nyo na may chemical, lalo kung yung pamatay damo na chemical, hindi na po yan natutunaw sa tiyan ng rabbit hanggang sa hindi na siya, kahit bigyan nyo siya ng feeds o ibang damo, hindi na po siya niyan kakain. Maghahantay na lang kayong mamatay. Mahirap na po kasi yon. Kasi pag na-spray ng pamatay damo, di kasi natutunaw na sa loob ng tiyan. Kasi nangyari na po yan sa akin. So yun, basta mostly lang damo po, pwede nyong ibigay, huwag kayong mag-alangan. Isipin nyo lang yung rabbit nyo, kambing yan. So, kung ano yung kinakain ng, rab ng kambing, bigay nyo rin sa rabbit, huwag kayong matakot. Yun lang yung tandaan nyo. Yung pagbigay ng makakatas o matubig na mga gulay o dahon o damo. Yung pangalawa, eh, yung magpaalam kayo pag kukuha kayo ng mga damo. Kasi mahirap na, baka madisgrasya yung alaga nyo kung na-sprayan ng chemical. Yung pangatlo, yung mga medicinal na pwede natin gamitin panggamot sa ating mga alagang rabbit.
Una, yung sa L B M, madadagta na mga dahon-dahon o kaya mga damo, yun yung mga dapat nyong ibigay. Dun sa pangalawa, yung pag inuubo pala o sinisipon yung rabbit, pwede nyo siyang bigyan ng oregano. So, pwede nyo siyang bigyan basta nag, basta nakita nyo parang tumutulo sa ilong o kaya parang bahing ng bahing yung rabbit, bigyan nyo lang siya ng oregano. Kinabukasan gagaling ka agad yan. Kasi yung oregano nakakatulong on gamot sa alagang rabbit natin sa sakit na ubo or sipon. Tapos yung Palomaria, eh, nakakatulong sa pagpupurga o pagtanggal ng mga bulate na sa tiyan ng ating mga alagang rabbit. So, yun lang po guys. Maraming maraming salamat. So, huwag pong mahihiyang mag-comment. So, lahat po ng comment nyo sasagutin natin. Gagawan natin ng video kung kinakailangan. So, sa nagtanong po ng about sa kung anong mga pwede pa nating ibigay maliban sa kangkong, maraming maraming salamat po. Sana nasagot ko yung inyong katanungan. At sana po marami kayong natutunan ngayong araw na to. So, huwag mag-alangan. May right med tayo dyan. Bye-bye guys!